Nako, Marso na! Pinagdiriwang natin ngayon ang Women's Month at yung mga babae na matatawag natin mga Wonderwoman, ginagawa lahat ng mga trabaho hindi mo akalain kaya ng babae. Pero kaya! Talaga naman, equality check! Ayan, panoorin natin sila. Magugulat ka at mabibilib. Eto na ang mga Wonderwoman ng Pinas.
Ako po si Kyla Ann Mendoza, nakatira sa Sampaloc, Manila. Ah, J N T Delivery and twenty-four years old. Kahit mahirap, kaya, kaya naman po, kahit mainit. First job ko po talaga, delivery rider na po eh. Ah, Lalamove rider po ako nung una. Tapos sumunod, Foodpanda, tapos ito na po, J N T Delivery. Minsan po kasi tumutumal yung isang courier deli-, ano, app, kaya lumilipat ako sa mas maganda yung kitaan. Sapat naman po yung kinikita ko po sa araw-araw. Every day naman po yung pasok namin. Ah, may mga ano din po kami, rest day din po. Yung first ano ko po kasi Lalamove. Nasa isip ko po kasi, nakakagala po ako kung saan-saan. Nagkakaroon pa po ako ng pera pauwi. Ay, seventeen years old po, sixteen, nagmamotor na po ako eh. Hanggang sa hinanap-hanap ko na rin po yung ano, ganong trabaho na lang din. Tulad ko po, isang babae din po na ginagawa yung trabaho ng panlalaki. Hindi naman lalaki lang ang pwedeng gumawa ng mga ganitong trabaho kasi kaya din po ng mga ibang kababaihan po. Hindi naman po ako nagdalawang isip na tumigil sa ganitong trabaho. Kasi po, hindi naman po nakakahiya yung mga, yung ganitong trabaho namin na pinapasok yung trabaho ng, ng panlalaki po. Sa ngayon po, nakapundar na po ako ng dalawang motor sa pagiging, ah, delivery rider ko po. Hindi naman po nag-worry yung magulang ko po. Ah, kasi po bago ako mag-J N T Delivery po, ah, pumasok ako dun sa isa kong pinsan na delivery rider din po, dito din po sa may Sampaloc. Nakikita naman po nila na medyo gamay ko din po yung pagde-deliver. Ah, wag po kayong matakot na maghanap ng trabaho na panlalaki kasi wala naman pong masama dun. Ah, hanggat wala kayong natatapakan na, na ibang tao, pagpatuloy niyo lang po yun. Maraming salamat kay Ma'am Imee na ginawa niyo yung ganitong programa para sa, ah, kababaihan po.
Ah, magandang araw po. Ako po si Raya Querijero, thirty-eight years old, taga Baler Aurora, isang visual storyteller. So yung trabaho ko, sobrang na-enjoy ko po siya. Minsan lang nakakapagod, pero para sa akin, ano siya eh, work and play. Ito na rin yung unang naging trabaho ko. Kumbaga, ito na talaga yung pinursu ko after graduation. Yung kinikita ko po sa pagiging camera woman or sa pagiging visual storyteller, sa palagay ko ay sapat. twelve to thirteen years na po ako sa pagiging, ah, camera woman. Para sa akin, hindi ko nararamdaman ito pag tuwing ito yung ginagawa ko, pag nagsushoot at nag-e-edit, hindi ko nararamdaman talagang trabaho siya eh. Pag gusto mo talaga kasi yung ginagawa mo, hindi mo nararamdaman at all na trabaho siya. Minsan lang siguro mapapagod ka, like may mga shoots din kasi na twenty-four hours. Ano pa nga, minsan more than twenty-four hours pa nga. Isa sa mga magagandang naging resulta nitong mga to lahat sa buhay ko. Siguro parang dinala rin talaga ako sa mga tamang tao na makikilala ko. Way back, ah, yun nga, twelve years ago, may kinover kaming isang story ng isang C E O. So, kinuwento niya kung paano siya nag-start, paano niya na-put up yung multinational company na niya ngayon. So, parang from there, na-inspire ako na, ah, kaya pala yun, na pwede ka palang magsimula from scratch. Nakapag-put up ako ng maliit na video production ko kung saan nakakapagbigay ako ng trabaho sa mga tao for eleven years. Itong team ko na to, grupo sila ng mga kalalakihan. Ako lang nag-iisang babae sa team. Ako yung nagli-lead dito sa mga, ah, kalalakihan na to. Kaya gusto ko lang ding sabihin na kung ano yung mga kayang gawin ng mga lalaki, kayang-kaya rin nating gawin mga babae. Ang mensahe ko po sa mga nanonood, lalong-lalo na sa mga kababaihan, ah, yun, modern day Gabriela silang na tayo. <laughs> Palaban na yung mga babae ngayon. May boses tayo, may karapatan tayo, may bilang tayo sa lipunang ito. Si Senator Imee Marcos, yan yung image natin ng ano eh, strong independent woman. <laughs> Ayan, ah, Senator, salamat po sa pagtataguyod nyo sa mga, ah, kapakanan at karapatan ng mga kababaihang Pilipino.
Ako po si Annalisa Almario, nakatira po sa San Roque, thirty, thirty-seven years old. Doon po ako natutong nag-aano ng kan, nagtatrabaho, nagta-tricycle. Kasi po may mga anak po akong hatid sundo, kaya doon po ako natuto. Naanuhan ko lang po mag-tricycle kasi po yung asawa ko nga po ang nagta-tricycle dati. Ngayon po, ako na lang po ang nag-aano. Pero hindi ko rin po siguro matatagalan na mag-tricycle driver. Dito lang po kasi ako sa Guimba. Kaya ko pong mag-ano ng magta-tricycle driver at kaya ko pong anuhin, gagampanan ko po ang pagta-tricycle driver. Maraming maraming pong salamat sa pagtulong po sa akin. Maraming maraming salamat po sa pagbigay po ng tulong ng Senador Imee Marcos.
Ayan, narinig na ninyo, kailanman hindi magiging hadlang ang anumang pangarap ninyo kapag pursigido, matapang, masipag, matyaga. Go girls! Ayan na, nakita naman ninyo. Ang Women's Month ay pagkakataon isipin lahat ng women's issues dahil women's rights are human rights. Ayan, ano yung mga issue niyan? Siyempre, yung mga kabataan, edukasyon, ang kalusugan, lahat ng trabaho at pagkakataon maghanap buhay kasi hindi naman laging secondary ang uh, kinikita ng nanay. Minsan, solo parent ang kawawang yan. Kaya't eto, lahat tayo, mga anak, mga daughter, mga asawa, mga ina, mga lola pa, yung iba nagtatrabaho, ako, senadora on the side pa. Kaya alalahanin, babae tayo, matapang tayo. Babae tayo, kayang-kaya natin ito. Mabuhay ang Pilipina! Mabuhay tayong lahat!